Mabilis ang pintig ng puso ni Regina habang nakaupo siya sa reception area ng Vega Solutions. Suot ang pinakamatinong blouse na nahanap niya sa ukay at bitbit ang resume ng ilang beses na niyang pinatuyong may tirang gusot pa rin. Kani-kanina lamang ay nakipagsabayan siya sa baha traffic ang EDSA, pawis ang kilikili, halos maubusan ng pamasahe dahil tinaga pa siya ng driver ng taxi nang malamang may interview pala siyang pupuntahan. Hindi bale, tiyaga lang, bulong niya sa sarili. Kailangan niyang makapasok kahit entry level lang, para sa renta, sa gamot ni nanay, at para masabi niyang hindi siya sawi sa pagkamit ng desente at marangal na trabaho sa lungsod. Pagbukas ng salamin na pintuan, pinapasok siya ng sekretaryang tila hirap ngumiti. Saka siya itinuro sa boardroom na may mahabang mesa at floor-to-ceiling windows na tanaw ang abalang Makati skyline. Pagpasok niya, bumungad agad ng tatlo. Isang kuya na mukhang komedyante, isang ate na may madalas na pang-meme na tawa, at isang lalaking nakaitiman pero nakakadilim na makapal ang salamin sa mata.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Sa likod ng glass partition, dalawa pang empleyadong newbie ang nakatayo, parang audience sa noontime show. Hawak ni Regina ang papel niyang resume, nanginginig pa ang kamay ng iaabot niya. Pero hindi pa man siya nakakahirit ng good morning, ay umalingawngaw na ang una nilang halakhak. Ay grabe, ito na yata ang pinakamaikling resume na nakita ko. Biro ng lalaking may salamin, todong lagpak ng palad sa mesa. Apat na trabaho sa loob ng 2 taon, tapos puro probationary lang? Wow, job hopper! Sabay hagighik ng babaeng HR na hindi man lang tinatakpan ng bibig. Naramdaman ni Regina ang pamumula ng kanyang tainga. Pakiramdam niya ay sinisilip hanggang kaluluwa ang nipis ng papel na tangan niya. Lumapit pa ang si kuya na mukhang komedyante, parang nag-stand-up act. "Regina, bakit mo iniwan ang huling kumpanya mo after one month? Nag-collect ka lang ba niyang ID tapos lumayas?" Sabay silang nagtawanan, parang laugh track sa sitcom, habang si Regina, pikit mata, pilit na humihinga ng malalim upang hindi tumulo ang luha.
"Sir, ma'am, nagkaroon po kasi ng..." Bago pa niya maipaliwanag ang totoong dahilan na tinanggal siya dahil hindi siya pumayag na pumirma sa voluntary overtime araw-araw na walang bayad, sumabot agad ang babaeng HR. "Alam mo, nag-research kami kagabi. May litrato ka pa sa Facebook na nagbebenta ka ng pre-loved na bag sa kanto. Entrepreneur ka pala ha. Dito sa amin, full commitment, bawal sideline." Nanganganga si Regina. Hindi dahil nahuling may online ukay siya para lang may pambayad kuryente, kundi dahil pakiramdam niya'y hinuhusgahan siya ng wala man lang pangalawang tanong. Sa kabilang side ng glass partition, napansin niyang nakakunot noo ang isang babaeng nakamasid, tila naguguluhan sa inasal ng panel, pero hindi umiimik. Mas lumala pa nang gawing punchline ng komedyanteng lalaki ang simpleng English grammar slip niya habang sagot-sagot niya ang tanong tungkol sa core competencies. "Ay nako, Regina, competency daw. O, hala, nakakatakot, baka maging incompetency yan." Sigaw niya, sabay tawa ng tropang panel. Tumawa rin ang janitor na nagwawalis sa hallway nang marinig, natakpan pa ng kamay ang bibig. Sa puntong iyon, nanlalamig na ang likod ni Regina, pero pilit pa rin siyang ngumiti, umaasang matatapos na ang kalbaryo. Matapos ang 35 minutong interogasyon, tinangguan na siya. "Okay, we'll call you, maybe," sabay linkage ng masakit na tawa ni HR. Tumayo si Regina, bahagyang yuyuko sana bilang paggalang, nang biglang bumuka ang pinto at pumasok ang isang matandang lalaking nakabarong, bit-bit ang leather folder. Mabilis na nagsitayuan ang tatlo, nawala ang mga ngiti at nagbigay galang. "Chairman," halos sabay nilang bati, para silang mga estudyanteng nahuling nagchichismis. Tinignan ng chairman ang nanginginig pang si Regina, saka ngumiti. "Miss R. Zaragoza."
Nagtatinginan ang tatlo, naguluhan. "Po? Ah, ako po si Regina Zaragoza, sir." Pautal niyang tugon. "Very good." Mahinaong sagot ng matanda, saka lumingon sa panel. "Nagustuhan ko ang field report ninyo. Nakita ko kung paano ninyo tratuhin ang aplikante. Yan ba ang people first culture na ipinagmamalaki ninyong ipiniresenta sa board meeting kahapon?" Nanuyo ang lalamunan ng HR ate, pilit na ngumiti. "Sir, we were just testing maturity." Ngunit pinutol siya ng chairman. "Testing?" Paulit-ulit ng medyo pasigaw. "Kung pagsa stand-up comedy at pang-uokray ang paraan ninyo ng recruitment, hindi ko kailangang mag-invest sa HR software. Kukuha na lang ako ng clowns sa perya."
Hindi pa rin makapaniwala ang panel. Si Kuyang Salamin ay nagmanyobra ng palusot. "Sir, confidentiality po sana itong mock interview." Lumabas ang dalawang empleyado sa likod ng salamin, lumapit at tumayo sa tabi ni Regina. "Good afternoon, Chairman. Kami po yung pumuesto sa observation deck na atasang mag-record ng buong session. Kompleto ang video, sir, pati audio," sabi ng babae, sabay hawak sa tablet na may nakapost na footage ng pang-aalipusta sa aplikante. Sa wakas, napigtas ang unang luha ni Regina, luha ng ginhawa, di ng kahihiyan. Huminga ng malalim ang chairman at ngumiti kay Regina. "Ms. Zaragoza, nais kong ipaalam sa iyo na bukod sa pagiging chairman, ako rin ang co-founder ng parent company namin at isa sa mga unang investors sa tech startup na itinayo ng yumaong ama mo, si Engineer Rodolfo Zaragoza." Napatigil si Regina. Pumintig ang alaala ng itay na naaksidente sa planta 5 taon na ang nakalipas. "Alam ko ang kwento mo, anak. Pinanatili mong lihim ang apelido dahil ayaw mong mabansagang nagnenepotismo. Gusto mong mag-apply ng patas." Bumaling siya sa panel. "At kayo, ito ang itinuring ninyong patas?" Parang babagsak ang kisame sa tatlo. "Chairman, hindi po namin alam." "Exactly. Hindi ninyo alam na ang anak ng taong nagligtas sa kumpanya noong data breach crisis ay nasa harapan ninyo. Pero higit doon, hindi ninyo alam na bawat aplikante, may apelido o wala, ay nararapat tratuhin ng may dignidad." Itinuro niya ang tablet. "Yan ang video na ipapadala ko sa Ethics Committee. Maghanda kayo. Effective immediately, suspended kayo habang iniimbestigahan ang gross misconduct." Nagtatalon ang kaba sa dibdib ni Regina. Hindi pa rin niya masakyan ang bilis ng pangyayari. "Sir, hindi ko po." "Huwag kang mag-alala," putol ng chairman. "May dalawang bukas na posisyon sa Business Intelligence Unit. Parehong above market ang starting pay. Pumili ka kung alin ang gusto mo. Napatunayan mo ang resilience at humility mo kahit walang proteksyon ng apelidong Zaragoza. Ang ganitong ugali ang kailangan ng Vega Solutions." Halos mapaupo si Regina, nanginginig ang tuhod. Pinisil ng babaeng observer ang balikat niya. "Congrats, ma'am," bulong nito. Samantala, sinubukang mangatwiran ni komedyanteng kuya, "But, Chairman, nagbibiruan lang po. Culture fit po." "Culture fit? Sa culture na ginagalawan ninyo, mukhang bang may puwang ang malasakit? Ang kultura naming pinaghirapan naming buuin ay respeto at pakikipagkapwa. Kung hindi kayo fit, kayo ang magbagong anyo o lumayas." Tahimik ang silid, parang naputol ang supply ng hangin. Sa labas, may naaninagan si Regina ng mga gwardyang nakaposisyon. Obvious na seryoso ang parusa.
Pagkatapos lumagda ng ilang papeles, inihatid ni Chairman si Regina sa elevator. "Iha, dala ko rito ang lumang fountain pen ng tatay mo," sabay inabot ng antigong pluma. "Siya ang nagturo sa akin na ang tunay na kalidad ng sistema ay nasusukat kung paano ito tratuhin ng pinakamahinang miyembro. Panatilihin mo yan." Hindi na napigilan ni Regina ang pag-iyak, mabilis pa niyang yumakap ang matanda. "Maraming salamat po, hindi lang sa oportunidad kundi sa pagbangon ng dignidad ko," basag niyang tinig. Bago magsara ang elevator, bumaling ang chairman sa kanya at kumindak. "At para yon sa isang maliit na revenge sa mga mapagmataas. Pero tandaan, ang pinakamainam na paghihiganti ay maging higit silang mabuti." Sumara ang pinto, naiwan si Regina na nakatingin sa salamin ng elevator, hawak ang pluma, nakangiti sa refleksyon. Hindi na siya ang batang pinatawanan kanina. Siya na ang babaeng handang humawak ng kapangyarihan, hindi para mang-api, kundi para itama ang kultura. Gaya nung pangako niya sa sarili ngayong umaga pa lang habang sumasakay ng taxi. Tiyaga lang. Ngayon, kasama na ang bagong salitang hustisya sa mantra niyang iyon. At sa unang pagkakataon, ramdam niyang talagang paparating na ang makatarungang bukas, hindi lang para sa kanya, kundi para sa bawat aplikanteng may pangarap na hindi dapat pagtawanan o maliitin ng ninuman.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!